Mm. Ikaw ba ay nanaginip na ng ahas? Pero hindi naman nanunuklaw. Nakita mo lang, halimbawa may ahas na gumagapang. O kaya may nakita kang ahas sa lamesa, sa upuan, sa bintana, kahit saan. Basta hindi siya nanunuklaw, nakita mo lang. Ano ang pahiwatig? Ang pahiwatig niyan ay isa sa iyong kaibigan ay gustong magbahagi ng kanyang kaalaman. Yun. Halimbawa, ah, sa trabaho, kunyari yung boss mo, okay, tuturuan ka niya para lalo, lalong gumanda ang iyong trabaho. O kaya sa eskwelahan, kunyari may kaklase ka na mas magaling sa iyo, gusto ka niyang turuan para ibahagi yung kanyang nalalaman. Example lang yon, no? Pero marami ang pwedeng ipakahulugan nun. Isa pang kahulugan nito, kapag nakakita ka ng ahas na hindi naman nanunuklaw, ah, ang pahiwatig, isa sa iyong kaibigan o kakilala ay gustong magpasikat ng kanyang talento. Yun. Anong halimbawa? O halimbawa, ah, nagkita kayo, ano, magaling siyang kumanta o ipapakita niya sa iyo. Parang ganun din yun. Yung magpapakita ng talento para ding magbabahagi ng kanyang kaalaman. At kahit na ano pang talento ang ipapakita niya sa inyo, yun na yun yung pakahulugan. Ops, ikaw ba ay nakagat ng ahas sa panaginip? Ano ang kahulugan? Pwes, eto yun. Yan ay nagpapahiwatig na merong magtatraidor sa'yo. Anong klaseng pagtatraidor? Alam nyo na yun, marami ang anyo ng pagtatraidor. Pwedeng ma-scam ka, pagtatraidor na yon. Pwedeng ilalaglag ka ng iyong kaibigan, pagtatraidor na rin yon. Pwedeng manakawan ka at marami pang iba kung anong klaseng pagtatraidor yon. Ngayon, papaano naman kung yung kagat ng ahas ay dumugo? Ano naman ang pakahulugan? Ito naman. Yan ay nagpapahiwatig na yung pagtatraidor na ginawa sa iyo ay may kinalaman sa pinaghirapan mo. Anong klaseng pinaghirapan? Pwedeng pera, pwedeng mahalagang bagay. Ngayon, paano naman kung yung kagat ay hindi naman dumugo at ikaw naman na kinagat, parang baliwala lang sa'yo, parang hindi tumalab. Ibig sabihin nun, ah, yung nagtatraidor sa'yo ay walang ganong napala. At ikaw naman, hindi mo, hindi mo ininda yung ginawang pagtatraidor. Paano naman kapag tinuklaw ka, kahit hindi dumugo, pero sa pakiramdam mo ay para ka nang mamamatay, para kang hinimatay o para kang nangihina, nanlalambot. Ibig sabihin nun, may na-damage man sa'yo o wala, pero dinamdam mo yung ginawang pagtatraidor sa'yo.
Hi! Nanaginip na ba kayo ng ahas na nanuklaw pero hindi ikaw ang tinuklaw? Iba. Ano ang kahulugan? Pwes, ganito yon. Yan ay nagpapahiwatig na isa sa iyong kaibigan o kakilala o kaanak ay mabibiktima ng katrayduran. Yun. Pero papaano naman kung ang tinuklaw ng ahas ay yung nanay mo o tatay mo, asawa mo or anak mo o kapatid mo? Sila ba yung mismo mabibiktima ng katrayduran? Ang kahulugan ay hindi. Iba ang mabibiktima ng katrayduran. Ibang kaanak o ibang kaibigan or ibang kakilala. Hindi yung mismong nasa panaginip mo. Ngayon, paano naman kung yung ahas na nanuklaw dun sa iba ay pinatay mo? Okay, ano naman ang kahulugan? Ganito yon. Yan ay nagpapahiwatig na nagmamalasakit ka doon sa kaibigan mong nabiktima ng katrayduran. Gusto mo siyang ipagtanggol. Kaya maaari o may posibilidad na gagawa ka ng paraan para matigil na at huwag nang umulit pa yung traidor. Okay. Ngayon naman, paano naman kung yung pinapatay mo yung ahas pero hindi mo napatay, lumaban at natuklaw ka pa at nakatakas yung ahas? Ano naman ang kahulugan? Kapag ganyan, ipinapahiwatig ng panaginip mo na pinag-iingat ka sa pagtatanggol. Huwag basta-basta magtatanggol. Mag-ingat ka dahil maaaring ikaw ang mapagbalingan ng traidor. Madadamay ka pa. Nanaginip ka na ba na tinuklaw ng ahas pero pagkatapos ginagamot ka? Halimbawa, dinala ka sa ospital o kaya sa doktor o kaya merong albularyo o kahit anumang manggagamot, ginagamot ka, pareho lang yon. O kaya kahit na ordinaryong tao lang yung lumapit sa'yo tapos sinisipsip yung kamandag, yun din yun, ginagamot ka. Ano ang kahulugan? Okay, ganito yon. Unang-una, dahil natuklaw ka, ibig sabihin merong magtatraidor sa'yo. Ngayon, pwede ba yung maiwasan sa tunay na buhay? Pwede kapag ka-aware ka na sa kahulugan ng panaginip mo. Pagkagising mo, umpisa mo ng makiramdam. Talasan mo yung pakiramdam mo kung anong klaseng tao yung makakaharap mo. Makakaiwas ka. Ngayon, kung sakaling hindi ka nakaiwas at nangyari talagang matraidor ka, so ano yung kahulugan nung ginagamot ka? Ibig sabihin nun, merong kang kaibigan na concern sa'yo na maaaring payuhan ka o kaya makakagawa siya ng kahit anong paraan para lang makamove on ka kagad. Okay, kung gumaling ka, ibig sabihin, effective yung ginawa ng kaibigan mo para makamove on ka kagad. Pero kung hindi ka gumaling, ibig sabihin, baliwala yung ginawa niyang paraan, hindi ka pa rin agad-agad na makapag-move on. Eh paano naman kung halimbawa matapos kang tuklawin, eh ikaw mismo ang gumamot sa sarili mo. Halimbawa, sinipsip mo yung kamandag para uh, gumaling ka kagad. Ibig sabihin nun, ikaw din mismo ang gumawa ng paraan para makapag-move on ka kagad.
Nanaginip ka na ba na nilalaro mo yung ahas, hinahawak-hawakan, hinihimas-himas, kasi sa tingin mo mukhang hindi naman nanunuklaw, mukhang maamo. Pero maya-maya sa kalalaro mo ay tinuklaw ka pa rin. Ano ang kahulugan? Okay, ganito yon. Yan ay pinapahiwatig na meron kang uh, pinagkakatiwalaan ng todo, pero bandang huli, tinraidor ka pa rin. Ngayon, ganito naman uli. Ha, nanaginip ka na tinuklaw ka ng ahas. Pagkatapos, pagtingin mo sa paligid mo, ay meron pang ibang ahas. Merong isa o merong dalawa o merong pang tatlo. Pero hindi ka naman tinuklaw. Okay, ano naman ang kahulugan? Ibig sabihin nun, ah, ang ibang kaibigan mo, alam na nila na may gumawa sa iyo ng katrayduran, pero ayaw nilang makialam kasi kaibigan mo siya at kaibigan rin nila yung traidor. Ngayon, eto pa. Paano kung sa panaginip mo na matapos kang tuklawin ng ahas, pagtingin mo sa paligid mo ay meron pang ibang ahas, may isa o may dalawa o may tatlo, pero tinuklaw ka rin nung isa o nung dalawa o nung iba pa. Anong ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nun ay hindi nag-iisa yung traidor, meron pa siyang kasabwat o kaya ay napagkakaisahan ka. Heto pa, papaano kung sa panaginip mo ay nakakita ka ng ahas na nananahimik lang o hindi naman nanunuklaw, pero basta mo na lang pinagpapatay? Ano ang kahulugan? Ito ayon sa aklat ng Orakulo ng Panaginip. Ang pahiwatig, ipinapayo ng panaginip mo na mag-ingat ka sa pananalita o kaya mag-ingat ka sa paghihinala dahil baka mali ang iyong pagdududa, o huwag basta-basta na maghusga, lalo't kapag wala namang sapat na ebidensya para makaiwas ka sa pambibintang sa mga bagay na hindi naman nila nagawa. Eh ngayon, paano kung yung nananahimik na ahas na bigla mo na lang pinagpapatay, eh natuklaw ka? Ano naman ang kahulugan? Ibig sabihin nun, kapag hindi ka nakaiwas sa pambibintang, maaari niyang ikagagalit at maresbakan ka ng mas malupit na baka hindi mo rin magustuhan. At tandaan, lahat ng mga panaginip na may negatibong kahulugan ay kayang-kayang iwasan basta't alam mo na ang mga kahulugan. Nanaginip ka na ba ng ahas na nampupulupot? Ano ang kahulugan? Okay, ganito yon. Kapag ikaw ang pinuluputan ng ahas sa panaginip, yan ay nagpapahiwatig na maari kang makaranas ng panggigipit. Yon. O kaya pwede ring maari kang makaranas ng pang, paghihigpit sa iyong mga ikinikilos na feeling mo ay nasasakal ka na. Ngayon, papaano naman kung ang pinuluputan ng ahas ay iba Ibang tao o kaya ibang hayop. Ano naman ang kahulugan? Ibig sabihin, hindi ikaw ang makakaranas ng panggigipit. Hindi rin ikaw ang makakaranas ng paghihigpit. Maaring kaanak mo o maaring yung kaibigan mo. Ngayon, ang tanong, yung bang nakita mo sa panaginip mo, halimbawa yung kapatid mo o yung anak mo, asawa mo o magulang mo ang pinuluputan ng ahas, sila ba yun mismo ang makakaranas ng panggigipit o kaya ng paghihigpit sa kanilang mga ikinikilos? Ang sagot ay hindi. Ibang tao, maaring ibang kaanak mo o maaring ibang kaibigan mo. Sa madaling sabi, hindi sila kasali sa kahulugan ng panaginip mo. E paano naman kung halimbawa sa panaginip mo ay napuluputan ka na ng ahas, tinuklaw ka pa? Ibig sabihin niyan, may mang-aabuso sa kabutihan mo. Ha? Ginigipit ka na, gugulangan ka pa.